Coach J J Redick gagamit ng Twin Tower para pigilan ang frontcourt ng Wolves at Charles Barkley hanggang Game five lang daw ang Lakers sa Wolves. Pero bago yan, may magandang balita para sa Lakers fans. Habang abala ang buong N B A sa paghahanda para sa playoffs, tila may secret weapon ang Los Angeles Lakers na maaaring magbigay ng malaking impact sa playoffs. Ito ay walang iba kundi si Maxi Kleber. Bukod nga kay Luka Doncic, isa pang manlalaro mula sa Dallas ang napunta sa Lakers. Ito ay ang versatile na six ten forward na si Maxi Kleber. Matagal-tagal ding hindi nasilayan sa court si Kleber dahil sa foot injury na kanyang tinamo noong buwan ng Enero. Ngunit ngayon, may good news na mula sa Lakers insider na si Jovan Buha dahil nagsimula na ulit si Kleber sa kanyang on-court activity. Bagamat wala pang tiyak na petsa sa kanyang pagbabalik sa aktwal na laro, positibo ang senyales dahil nakakapag-practice na siya kasama ang buong team. Ayon sa ulat, spotted si Kleber sa kanyang three-point shooting drills at halos hindi ito nagmimintis. Kung pagbabasehan ang kanyang performance, malaking tulong talaga si Kleber sa sistema ng Lakers. Kilala siya bilang matatag na defender na may kakayahang umatake at tumira sa labas. Sa kanyang N B A career, may average siyang thirty-five point four percent mula sa three-point area, isang asset na tiyak na makakatulong sa spacing ng Lakers offense. Isa pa sa inaasahan ay ang Twin Tower combination nila ni Jaxson Hayes. Ayon sa mga insider, posible silang ipares ni Coach J J Redick para tapatan ang frontcourt ng Minnesota Timberwolves na binubuo nina Rudy Gobert at Naz Reid. Kung sakali, magiging malaki ang epekto nito sa defensive side ng Lakers, lalo na sa rebounding at interior protection. Bukod pa dyan, mabibigyan din ng mas maraming open looks sina Lebron James sa offense. Sa papalapit na playoffs, mukhang mas lumalakas ang roster ng Lakers. At kung tuluyang makabalik si Kleber, tiyak na may bagong alas ang team para makipagsabayan sa mga elite teams sa West. Sa kabilang banda, nagtrending naman ang mga sinabi ni Charles Barkley sa kanyang show kanina dahil nang tanungin nga siya kung ano ang prediction niya sa magiging laban ng Minnesota Timberwolves at Los Angeles Lakers, tahasan nga niya na sinabi na aabutin lang nga daw ang Lakers hanggang Game five sa Timberwolves. Dahil iba nga daw ang first round na version ni Anthony Edwards dahil nakaraang playoffs nga daw ay tinalo nga nito ang fully healthy na Phoenix Suns na may Kevin Durant at Booker. Naniniwala nga siya sa kakayahan nga ng Wolves at ni Edwards, lalo na nga daw na kulang ang frontcourt ng Lakers at siguradong dodominahin nga daw ito ng Wolves. Marami naman mga fans ng Lakers ang hindi natuwa dito at sinabing nagpapaka-haters lamang nga ito kay Luka Doncic at LeBron James. Samantala, dalawang pangalan ang nangunguna sa usapan ngayon, sina Austin Reaves ng Los Angeles Lakers at Cade Cunningham ng Detroit Pistons. Pareho silang gumagawa ng all-star level stats ngayong season at parehong may malaking ambag sa kanilang mga koponan. Si Austin Reaves ay nag-a-average ng twenty points, four point five rebounds at five point eight assists per game habang may forty-six percent shooting mula sa field. Kitang-kita ang maturity ng laro niya at di na lang siya basta role player. Isa na siyang importanteng piraso sa rotation ng Lakers, lalo na sa crunch time. Sa kabilang banda, si Cade Cunningham na naging all-star ngayong season ay tuluyang umangat bilang leader ng Pistons. Ang kanyang twenty-six point one points, six point one rebounds at nine point one assists per game na may forty-six point nine shooting ay nagpapatunay ng kanyang elite talent. Bukod pa rito, nadala niya ang Pistons sa sixth seed sa Eastern Conference, isang bagay na hindi inaasahan ng karamihan. Pero kung pagbabasehan talaga ang salitang improvement, dito pumapasok ang malaking punto ni Austin Reaves. Si Cade ay dating number one overall pick noong twenty twenty-one N B A Draft, inaasahan na magiging star siya balang araw, samantalang si Austin undrafted lang nung parehong taon. Walang may akala na makakapasok siya sa N B A lalo na sa isang malakas na team tulad ng Lakers. Pero ngayon isa na siya sa mga pinaka-consistent na player sa team at itinuturing na best third option sa buong N B A. Dahil dito maraming nagsasabi na mas deserving si Austin Reaves sa Most Improved Player Award. Mas malaki ang kanyang tinahak na pag-angat mula sa walang pangalan, ngayon ay malapit na sa pagiging all-star.